Sagayno Remix.
Ay mga mamog sir, maayong buntag niyong tanan for today's video. Di ako aron diri sa bukid. Mga mamog sir, nagdala ko og kuan basura sa kuan ba kanamang wasing. Hagdala diri ako gihimo og mo gihimo na kog lingkuranan. Awa pa ni mahuman siya. Na idol oh. At klaro ba idol mo ni siya purmag lingkuranan mo man ni siya wasing na. Na ako lagi himong lingkuranan kay wa ko lingkuranan diri sa bukid. Pamas mga basura ra kay ako na oh. Nindot ay sandigan mga idol. Nga dapat kaya ako himuon og lamisa idol. Mo ni siya. Ako pa ni tarungon mga ma'am ug sir. Nagwa may gabas oh, wa man koy gabas diri ah mo kanila kutsilyo gamit. Gani. Ano ni guys oh. Okay na ni. Nya dapat kay ko lamisa ako gay. Dala guys. Mo ni siya guys ha. Na ako ni binasura gyapon ni. Okay ni siya. Butang nga itong lamisa guys. Di ha lamisa ra. Kay wa koy kuan guys. Na guys kuha kuman guys. Kita patag diri ah guys. Na ako kuranan. Andre. Diri ra diri. Na. Gahuman guys, butangan na to napay tabon sa balanggana o balde. Na butang are. Ako pa kog dahon guys.
Lingkod guys. Ah, kanindot sa akong lingkuranan guys. Nada pa. Buan guys. Kani mo ni ako lamisa guys. Mga ma'am ug sir. Mo nga rin ako mukaon, napakita na ko unya. Mukaon ako diri ah. Mao na to ma'am ug sir. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw sa akong video. Karon mao na ni ha. Mao na ni ayaw usikin ninyo mga wasing, mga ma'am ug sir, kana mga wasing ninyo ayaw ninyo gilabay kay pwede na mahimog lingkuranan. Pwede na mahimog lingkuranan ang mga wasing karon. Now, kita mo ani mga wasing na mga idol oh. Wasing. Na napagi kuan kanang kuan tabon sa balde, gamito po na nga na butangan diri og utos ka. Na di naman ni sa mutuyok, pwede ko mutuyok ni siya guys. Na mo ni siya ang kani pong kuan kanang ja, ang kani pong drum nga plastic. Mo ni siya lamisa, himog lamisa. Oh, na pares la duha oh. Kita mo na, mo na ni. Ayaw sikin yung mga ma'am ug sir ha, ang inyong mga wasing, himuan na lang inyong lingkuranan. Kanang mga sa style ba. Pwede pa pintalan ni siya, mulindot ba ni. Mao na to ma'am ug sir, daghang salamat. Daghang salamat din sa inyong pagtan-aw sa ako video. Karon adlaw mga ma'am ug sir, sa wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe Pinoy Ipman TV. Mga likers, mga viewers, daghang salamat ngayon sa pagsuporta sa akin mga ma'am ug sir, mga supporter, mga subscriber. Daghang salamat po sa inyo. Ug sa mga special member na ako, daghang salamat ninyo sa inyong pagsuporta sa akin mga ma'am ug sir. Thank you, mao na to. Bye-bye na mga ma'am ug sir.